And yan kakabsat, nakitikim na ba kayo ng green na Coca-Cola? Dito sa amin, meron! Kampay! Ah, joke-joke lang. Bawal. Ito ay gasolina. Doon sa U S, walang-walang ganito. Palaging-palagi sa gasoline station lang. At self-service lang. Pero dito sa Pinas, lahat ng gasoline station may manggagawa. At lalong-lalo na sa mga barangay, may tinggi. Gaya nito. This is another new thing I had to learn when I moved here to the Philippines. Sakto, tapos na. Sige, tara! To the moon!